So what's up, mga tropa? So ako nga pala si Rin. Saka nandito ako ngayon sa South Korea. Ito yung unang winter dito sa South Korea. Ayan, unang ulan ng snow. So naghihintay ako ngayon ng bus sasakyan. Kasi mamamalengke ako, no. So ang ganda gumala kasi umuulan. Kaso nga lang, talaga yung virus dito ay talagang padami ng padami. So dito lang tayo mamamalengke sa malapit na pamalengkehan sa amin. So, ito yung bus stop. Yun yung boarding house namin. Yan yun. So yun na yun yung bus padating na yun. Yan, sasakay tayo. Walang tao masyado. 안녕하세요.
이번 정류소는 한라아파트 정문입니다. 다음 정류소는 동록산 시내입니다. 승객 여러분, 신종 코로나 감염 예방을 위하여 마스크를 착용하여 주시기 바라며 기침 시엔 옷소매로 가려주시고 손 씻기를 자주 해주시기
Yung bus tatay. So, what's up, mga tropa? So mamamalengke tayo ngayon dito sa South Korea. Titignan natin yung presyo, no? Magko-convert tayo ng won to peso sa presyo ng mga bilihin dito sa South Korea. So mamamalengke ako. So yan yung pupuntahan kong palengke. Dito malapit lang din sa amin. So pasok tayo, no? Tignan natin yung presyo. Magko-convert tayo ng won to piso. So papasok tayo. So kailangan natin ng basket.
Basket. So, nandito na tayo sa loob. So, titignan natin yung presyo, no? Ito yung mansanas. So, ilagay natin yung 1,000 won ay 40 pesos. So, kulang-kulang 1,000, oh. Limang pirasong mansanas, kulang-kulang 1,000 na sa pesos. So, minsan bumibili ako niyan, pero ngayon medyo mahal eh. Pass muna, pass. So, yung kamatis nila yung, oh, 300 pesos. Depende pa yun sa palitan, ha. Bumababa ba yung palitan ng Korean won sa ano, minsan. Grabe, sobrang mahal. Pero dapat nandito tayo sa South Korea, eh, hindi natin kailangan mag-ano ng presyo. Hindi natin kailangan mag-convert. Kasi pag convert tayo ng convert ng won to peso, magugutom tayo, kagaya na ng pinya na to. Oh, nasa 300 pesos. Pero hindi na masama yan. Pero kailangan natin ng saging. Ito, saging. Ito yung una ko mga binibili. Ito yung mga kinakain ko talaga. Kailangan natin ng katawan to. So, isang balot, 250,000 won. Sa pesos ay nasa, ano lang siya, 200, nasa 100 pesos plus lang siya. Mga sa 120 ganun. So, medyo mura na to. Kasi minsan mahal talaga to. Oh. Ito madami, oh. Saka kailangan din natin to, pang painit. So, magkano ba to? Yung soju. Mura lang yung soju nila, oh. Oh. Kaya ang daming mga nalalasing ng mga Koreano eh. <laughs> Mura lang mga beer. Pero hindi ako nagiinom. Meron dito rice wine. Ito yung parang tuba dito sa South Korea. So ito yung mga parang tuba dito sa South Korea, no? Yung makgeolli na tinatawag nila. Mura lang. Ito lang kailangan ko, tubig lang. Bawal tayo sa tuba, bawal din tayo sa beer. Tubig lang. Dalawang tubig. Ayan, mga alak. Punta tayo dito sa gulay. Ito, masarap ang gulay nito.
Titignan natin yung presyo ng avocado. Oh, mahal oh. Grabe, dalawang piraso. Nasa 200 pesos. Mahigit. Yung lemon, no? Tatlong piraso. 100 pesos mahigit. Isang pirasong mansanas. Yo, 200,000. Nasa ano siya? Nasa 100 pesos din. Isang piraso lang yan, ha. Yan ang presyo dito sa South Korea, dollar. Mga pagkain. Dito kailangan natin. Ang laki naman dito. Walang maliit. Maubos to. Mamahal. Sa saging na lang ito. So merong murang gulay, no. Ito, 1,040 pesos lang siya. So ito yung bibili natin. 1,001 is 40 pesos. Sa basket. Ang bigat ng tubig. Ito, talong. Ito yung talong. Yung talong, isang balot. Limang piraso. 120 pesos. Pesos. Yung mga kape. So, alam niyo, mahilig ang mga Korean sa kape. Maxim. Yung presyo naman, namamahal naman. Sa 500, oh. Kailangan di talaga tayo mag-convert dito sa pesos. Pero ito yung binibili ko. Hindi ako nagkakape. So, eto siya. May pagkamahalan nga lang. Nasa 1,000 to. Pero marami na rin. 8 pirasos. Ano siya ng mais, yung tsaa. Saka meron din dito ano. Ito yung binibili ko. Singgang, yung luyang tsaa. So, bibili natin to. Lagay natin yan dyan. Saka, eto.
Kung magkano abutin lahat ng pinamalengke natin. Tsaka ito yung isa sa mga binibili ko rin, yung spam, no. So mabilis ang luto. So mura lang siya. Pero yung pinipili at binibili ko dito minsan talaga yung ano, yung yan, yung zero sugar. So nasa ano lang siya, oh, naka-sale. Nasa 100 pesos lang. Tsaka yung honey. Yung honey medyo mahal, no? Nasa 500, 600,000, 600 pesos. So mga ano so 11,000. Won mahigit. So ito lang, isang peraso lang. Pang isang linggo lang naman, di ba? Tsaka alam nyo rin ba na sobrang mahal ng brief dito? <laughs> Isang piraso niyan, 500, oh. 500 pesos. Grabe yung presyo. Kaya ako sa Pinas na ako bibili ng brief. Pag na dito, mahal dito. Kaya kaming mga nandito ay nagtitipid din kami. So yung medyas dito ay kailangan natin. So tignan natin yung presyo ng medyas. Isang piraso, magkano to? Sa 50 pesos. 50 pesos, mahal din. Yung mga shampoo. Mahal din ang shampoo nila dito. 500 pesos. 500 pesos yan. 800 pesos. Base sa convert ng piso, Korean won to piso. So, tinapay. Mahal din ang tinapay nila dito. 40 pesos. Medyo mura lang. Yung presyo ng bigas, no? So, nasa bigasan tayo. Yung presyo ng bigas. Eto, mahal talaga, oh. 10 kilos. Nasa, ano siya, nasa something 2,000, 1,500 pesos sa Pinas. So, yung 20 kilos ay nasa 3,000. So, matagal na rin maubos kung ikaw lang mag-isa. So, ang binibili ko dito minsan ay 10 kilos lang. Eto. May mura naman. Tapos, meron ding mahal.
Ganyan yung presyo ng bigas. So, nasa bilihin tayo ng gatas. Yung presyo ng gatas dito ay nasa yan, 2,900 won. So, nasa halagang 50 pesos yung isa. Yung dalawa ay nasa 100 pesos. Medyo mahal din kasi ilang araw mo lang gamitin to. Diba? Saka hirap ngayon. Malamig. Dito na tayo, probiotics. Mahal talaga siya. Kano to? 50 pesos sa Pinas. Parang Yakult to. Ito mga Yakult. Pero hindi ako nagsosoft drinks. Kaya ito yung bibili natin. Ito, ito. Ayan, nandito tayo sa may presyo ng Lucky Me. So, masarap yung Lucky Me nila dito. So, ito yung binibili ko. Apat na piraso ay nasa 500 pesos. Pero worth it naman, sobrang sarap naman ito. Masarap naman ito. Yung ibang price, mura lang. 200 pesos. Pero Lucky Me talaga yan. Noodles. Mahilig kasi mga Korean sa noodles.